Kailangan mong mapanood at malaman ito. Totoo nga ba ito? Totoo ang sinasabi ng Biblia patungkol dito. Tingnan nyo mabuti yung video. Sa isang bus na napakaraming bata, biglang nawala. At biglang napatingin yung lalaki at sobrang gulat niya kasi nagdisappear yung mga bata. Dito rin sa airport nawala yung mga tao at natakot yung mga naiwan natakot yung nakakita na biglang nawala yung tao ilan lang yon mga kapatid na lumaganap sa social media na milyon-milyon na -milyon nakapanood at maraming natatakot dahil nag-rapture na daw at naiwan ng maraming mana ng palataya dahil kung di mo pa alam kapatid yung mga bagay na yon yun ay tinatawag na rapture caught away or taken away na nakalagay sa bible sa isang iglap sa isang kisap mata kasabay ng pagtunog ng trompeta lahat ng mga mana ng palataya ng Panginoong Hesus ay kukuhanin at mawawala. 1 Corinthians chapter 15 verse 52 Sa isang iglap, sa isang kisap mata, kasabay ng pagtunog ng huling trompeta at sa pagtunog ng trompeta ay muling bubuhay ng mga patay at bibigyan ng katawang hindi nabubulok at tayong mga buhay pa ay bibigyan din ng mga bagong katawan. 1 Thessalonians chapter 4 verse 17 Pagkatapos ang mga buhay pa sa atin sa araw na iyon ay kasama nilang dadalhin sa mga ulap para sa lubungin ng Panginoon sa himpapawid at makakasama natin ang Panginoon magpakailanman. Tingnan nyo mabuti yung video kasi sa samot sari sa po na nakalagay po doon sa compilation meron sa airport, mga CCTV camera, doon sa bahas, mga dash camera, kung ikaw ang tatulungin. Ito nga ba na nag-rapture na at marami ang naiwan? Let me know in the comment section kung ano yung sagot mo.